Tawang-tawa ang madlang people sa mga nakakalokang hugot ni Vice Ganda, nang makita sa personal ang Kapuso actress na si Max Collins. In fairness, gandang-ganda ang mga hosts ng It's Showtime kay Max Collins, pati nga ang studio audience ay napawaw at napanganga sa kakaibang karisma ng aktres. Naging isa sa mga hurado si Max sa segment ng Kapamilya at Kapuso Noontime Show na Sexy Babe, at lutang na lutang nga ang kanyang kagandahan at kaseksihan, nang humarap na siya sa mga kamera. Kahit nga raw napakasimpleng tube top at white pants lang ang OOTD ni Max, at nagmumura pa rin ang kanyang mala Hollywood star na aura. Sabi ni Vice Ganda nang makita ang Kapuso star, aniya, "Grabe si Max Collins, nagpapatotoo. Iyan yung gandang hindi na masarap tingnan. Iyan yung gandang hindi nakaka-inspire, nakakabagsak ng confidence yung ganyang ganda." Tawa naman ng tawa si Max habang nanggigigil sa kanya si Vice na humirit pa ng, yung imbis na ma-inspire ka sa buhay, sasabihin, yun yung pinamukha mo sa amin kung gaano kami kasyoka. I feel good about myself pag-ising ko. Noong nakita kita sabi ko, my God. Ang pangit ko pa rin talaga, birong hirit pa ng TV host comedian. Shook pa si Vice nang malamang single mom na si Max. Nanay ka. Nagbuntis ka pa niyan. Nag-alaga ka, nagpadidi ka. Sunod-sunod na tanong ng komedyante. Kasunod nito, ni-request pa ng co-host ni Vice na si Bela Padilla na lumapit sa kanila si Max sa stage. Dito nasabi ni Bela na kamukha raw ni Max ang Hollywood actress na si Natalie Portman. Reaksyon pa ni Meme Vice, parang kumikinang-kinang daw ang aurahan ni Max sa malapitan. Dagdag pang hirit ng Unkabogable star, hindi ko naman kasalanan ito kung bakit ganito ang itsura ko. Kasalanan to ng nanay ko. Kung hindi ka nagyosi noong pinagbubuntis mo ko, sana ang ganda ko ngayon, ang natawa ring say ni Vice sa kanyang joke.